Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Welcome to my YouTube channel, channel ni Kap TV Katok. Ara guys, sintoma sang init. Una pa lang nga raton, naaptan ka init, balda na guys. Amo gina ko nagapangabuhi ta, dala na sa aton pagpangabuhi guys. Ang 2024 nga budget, lost income tungod sa init. Sintoma sang init. Ang akon nga hulip, wala gid katubo. Sintoma sang init. Wala madala sa irigasyon guys. Balda gid ang akon nga 2024 nga budget. Lost income 2024. Okay lang guys. Kung sa bagay, dala man na sa aton pagpangabuhi. Kung hindi para sa aton, hindi gid na iya. Paabuton ta lang ang ulan, pag-abot sang ulan, ipabungkag ta naman, kag pairasan, kag baklan sang patdan, kag tamnan sang bag-o. Amo na man ang mga ideya guys. Paabuton ta lang ang ulan. Pag-abot sang ulan, araduhon, irasan, kag tamnan sa bag-o nga patdan guys. Wala naman ta magawa. Sige guys, thank you for watching. Kap TV Katok Vlog.